Oh. Ah, buko. Oh, libre na, libre.
Libre? Libre, kuya? Libre, libre. Ay, libre! Ay, libre! Libre! Libre!
Ito lang ha. Ito lang palamig ko ha. Hindi naubos eh.
Ako ya, kuya. Ako na next year.
Hindi pa nga nabigyan oh. Siya nagtawag oh. Unahin muna natin.
Uy, ako dito. Ako muna.
Oh.
Uy, pila kayo.
Kasi nagababa pa eh.
Wala pila, kuya. Kuya.
Oo.
Kaya ako talaga eh.
Abot na.
Uy!
Wag mag-agawan, wag mag-agawan.
Uy! Pila!
Ay, matatapon.
Ako.
Ayaw ko na.
Oh, matatapon yan.
Uy!
Si Kuya muna.
Kung sino na una.
Uy, ano?
Nauna nga si ito.
Oo.
Ako nauna nga ako eh.
Oy, ako bibili ako.
Kuya, pwede?
Ay, wag yan.
Plastic akin.
Kay Lugo. Ay, wag na plastic.
Joke lang.
Bili ako.
Para kumasya sa inyo.
Bukas.
Ganyan lang.
Tapos kanya.
Ha? Ayan naman po yung libre na sa inyo.
Hold up to.
Ano mo?
Ganyan na kami. Hold up. <laughs>
Subscribe nyo lang ako sa channel ko. Ha?
Vlogger kaya?
Oo.
Ano po, ano po?
Kapong.
Boy Buko Vlogs. Sabi ha.
Kapong ako, kapong.
Boy Buko Vlog.
Oo, sige, dagdagan natin yan.
Saan po? Saan po?
YouTube.
YouTube.
Oh, Boy Buko Vlog.
Boy Buko Vlogs. Ano po profile?
Eh, kaya.
Ah, ako yun, nakatayo. May hawak na buko. Kulay blue.
Uy! Uy, lakak eh. Order.
Wala si Jerry kuya.
Oh, akin na yan, akin na. Sino pa? Wala ko lang. Ano na.
Uy, dito si ano?
Ah, dali.
Kaya ako magjowa.
Dito
Oh, sino pa? Ah.
Diyan si Jerry ah.
Oh. Oh, sino pa? Wala na.
Yeah!
Ako ya, ako ya, ako ya.
Lagi kami libre kuya!
Hindi, sandali.
Kuya, nasan na?
Asan na sa'yo? Kinuha na.
Binigay ko sa'yo ah.
Kinuha na. Oh.
Kay Jerry.
Ako niya.
Ah, ito na lang. Ay, kawawa naman. Birthday boy pa naman yan. Happy birthday ha. Oh.
Ya. Ya.
Oh.
Nagdagabi.
Ah, sino pa?
Lo, ako nun yun ah.
Ay, sa'yo ba to?
Akin yan nyo.
Ay, sa'yo yan. Ay, palitan natin. Ando na sa, huwag mo nang pag-initan yan kay. Hindi pa nga nakainom yan eh.
Taba na nga na yan, taba.
Oh.
Timbang na ito, 50.
Saan pa?
Oh.
Ikaw, ayaw na. Meron ka na.
Ako ya.
Ayaw mo na. Ayaw mo.
Ako ya.
Ha?
Kuya, saan yung ganyan mong baso?
Wala, binigyan niya yung iba doon.
Wala pa ako.
Ah.
Wala ka pa?
Yeah.
Wala pa raw.
Wala pa ako, tangi.
Wala pa raw eh.
Huwag mo na bigyan yan niya.
Binigyan mo nga kasi binigay doon.
Ay, bigyan natin kayo.
Uy, wala pa ako.
Kayo nakainom na kayo eh. Sila wala pa eh. Si ate wala pa oh.
Ako wala pa.
Ha?
Wala pa.
Ako, kuya. Kuya, kuya.
Ha?
Bus na kagad.
Oh. Ayan, si ate oh. Wala pa oh.
Yung tsinelas mo. Hoy, like mo na sa channel niya.
Ito lang ha.
Ha?
Ah, ay ano mo lang, subscribe lang. Boy Buko Vlog.
Boy Buko Vlogs.
Ah.
Hindi.
Subscribe lang daw, subscribe lang.
Kuya, dagdag pa ya.
No.
Uy, ako muna.
Kanina pa kayo inom ng inom, ako muna.
Uy, ako kaya sa palang niya.
Oo nga, kanina pa oh, pangalawa pa lang siya.
Oo. Oo.
Naku.
Ako lang, pangawala lang ako, pangawala.
Sige lang kayo, paubos natin to.
Para sa inyo to.
Ya. Ya.
Ha, para sa inyo to.
Akin na lang yan.
Walang mag-ano ha, kung makunti man kasi hanggang ito lang ibibigay ko ha.
Ano, magbato na kayo. Ay, saan mo nakukuha yan niya?
Hmm. Ayan. Doon sa ano, Batangas. Galing pa ako ng Krus na Ligas. O mayroon pa, sino pa mapadagdag? Paubos na natin to, dali. Dali.
Yan, sa akin na!
Ako rin ya! Ya, penge pa!
Pang init yan.
Ya, penge pa, kuya!
Oh.
Paipa si John Ray.
Ya, penge pa!
Ay naku, maubusan na kayo.
Ipa si John Putik.
Asan?
Uli na ako.
Oh, ka. Yo na.
Ay, ubos ko na to ha. Wala na eh. Naku, laman na lang.
Sa akin na lang, akin na lang.
Ah, laman na lang. Salamat ha. Mag-message kayo dun ha.
Saan kuya?
Sa YouTube channel ko, Boy Buko Vlog.
Boy Buko Vlog.
Oo. Pakilala kayo ha. Ay, salamat ha.
Salamat kuya.
Oo. Sige. Sa susunod. Sa susunod. Pag may pera ako, bigyan ko ulit kayo ha.
Ay, ano yung binibidyo niya?
Oo, nakabidyo yan. O, yan oh. Oh. Kaway-kaway muna, kaway-kaway. Yun. Hindi dun sa kabila, dun kayo oh.
Alam po. Kita mo kami ah?
Yan.
Thank you po!
Hindi dun ka sa kabila.
Sa very much. Thank you very much.
Ah, sige, sige.
Chicken nugget.
Salamat ha. Sa uulitin.